So update na mga idol natin bagong basilan. Oh. Bagong piso. Ko kayo mga idol, pero lain ni siya nga klase mga idol kay may mga balibos tiil. Oh, daghan kuan ni sila kabuok. Walo. So walo ni sila kabuok. Kani mo yung pinakadako mga idol, laki oh. Kani. Oh. Dayon kani oh, dako po niyo. Dagko kayo mga idol. Kani murag bain ni mga idol. Hmm, gwapo ni laki oh. So muna itong bagong update mga idol sa tuang manok. Dirita. Tanaw na to kung naa ba itlog. Oh, so wala pa itlog mga idol. Wala pa ka itlog. Wala pa mga idol, wala pa ka itlog. Muna tong breeder oh. Wala pa gid ka itlog taon. Diri laski kay mga idol pero buyag atong mga piso mga idol oh. Laski kay pero buyag na. Grabe ka mga liksi mga idol. Hmm? So kaluyan sa Ginoo, maayo ang dagan sa piso, wa kay sila nagsakit-sakit no. So atong gi-update karon mga idol. Oh. Ah, sila. So atong ginabahog mga idol, basa gyud siya permente. Ginabasa na mo permente ang bahog. Ay mo ilang ganahan nga kuan ang basa. Basa unang bahog. So diri ta mga idol. Nindot kayong panahon no. Nindot ta. Kay tan-aw na to kung nangitlog pa ba tong basilan. So, so atong tan-awon mga idol. Naa gyud, duha na gyud kabuok mga idol no. So duha na yang itlog mga idol, pasalamat kita ani. Ah. Nadungangan na gitawon mga idol ang iyang itlog. So daghan gyud kaayong salamat sa Ginoo sa grasya nga gihatag niya karon, duha na gyud kabuok makat makapiso na gyud tag basilan ani mga idol. So salamat gyud kaayo. So ato siya tanawon kung asa to siya nagposting karon. Ato ara mga idol oh. <coughs> <coughs> Makaliwat na gini siya mga idol. No. Ganina kaning isa kaning gold nagsakasaka ni ganina didto. Kung ipakita nako nga pugaran niya wala pa itlog. So wala pa siya nakaitlog yun. So paabot-abot lang ta basin nakaitlog dahil ni siya. Kaning kani siya ang basila na tumoy nakaitlog na duha na kabuok. So kaluy-an pud ta. Nya kani ang breeder. Sus, grabe. Kani ang breeder dako kay ni mga idol oh. Sos. Grabe mga idol dako ah. No? Aginis mga five kilos mga idol ba? Hmm? Ito po to itong nandito oh. Ang ato ang tawag aning hinikta na to nga hybrid pero nangarol pa man gud ni siya. Munang idlahan ba kayo? So mao lang na nga ato update sa karon mga idol. Nindot kay panahon no kay namahog naman ta kanina sayo. Sayo wa ta ka video kanina sa kuan kay nag-charge pa man ko niya. Pagpamahog so sayo ta na mahog niya karon ta ni kabalik kay na full charge naman niya atong cellphone kay isa ra man lagi po niya to. So nitalikya ta dinhi kay lagi mo duty man pud ta unya. Mo duty man ta unya. So nidalikya tag video video diri pa lang sa nindot kay panahon hangin kay diri mga idol. Akong gusto ta lagi mga idol mabutangan nig bangko diri dapita or diri baka kamay na lang malingkod-lingkuran. Kay kaning area diri nindot gid siya hangin. Hangin siya niya. Ay salamat kasi ito mga taon mga idol. So kani buhat ko na tagpugaran ani kani ayo naman nila oh. So gipanday na. Ang butangan na kay balhin tong walo ka piso dire. Paluag-luag ng area. No? So mas maayo pod noon to nga ma kuan balhin. So kanilang sa ang atong update mga idol sa ato ang area no. Ito manuka no, medyo gamay pa gid sila, mingaw pa pero mamiso na ni ubay-ubay ni gid sila. So kanilang ani unta nindot ni ma kuan ni pandayan ni. <clears throat> Aron nga mahuman na ni. Unya mabalhin na pud itong mga piso ani. So ana lang sa mga idol. Daghang salamat kaayo sa inyong pagsuporta kana karon eh. So daghang salamat kaayo sa inyong pagtan-aw mga idol sa atoang video matag adlaw mga idol na atong i-update kanunay atong mga manok dinhi. So daghan kay salamat. So sa sunod na po nato nga mga update sa atoang mga manok, medyo manam-anam na gini siya kadaghan. So salamat gyud kay sa inyong suporta mga idol. Daghang salamat. God bless kanatong tanan mga idol.